May nag-walking-walking, barkadahan.
Ba't lang ako dito mag-jogging sa umaga nito? Sabi niya.
Ay kung kaninang umaga, alas sais agad.
May kasama kayong turista. Siya na, may kasama kayong turista.
May kasama ko kami turista. Yeah, may kasama kami turista.
Mga turista.
<clears throat> Kami may, yan, dalawang turista ho yan, from Dubai at saka Gaza. <laughs>
Galing sa ano?
Hindi na kayang maglakad.
Mm.
Are, ano ba? Nasa gitna are. Mm. Ah, nasa gitna are.
<clears throat>
Are ang aking anak.
Pare.
Ay,
Ano?
ay bahay.
Kanino ba? Ano? Parang stand iyan. Ano pa?
Kay Rape.
Oh? Ika stand.
Oh, yan, Rape. Nakit na featured na ang iyong bahay ha, baka sabihin. <laughs> Featured na.
Parang stand pala iyan.
Sa anak ni Gaistan, si Rafe, yung naroon sa may Christ the Savior.
Oh.
Oo, Christ the Savior ka nga, untalan.
Una kay kagigising la.
Sabihin mo, Chris, hindi na ako aning, kaya ako babalik.
Yan ho, yung aking hipag na may saltek. Ang nag-iisang hipag na may saltek.
Hindi ako. Aray.
Pareho ko ho yung hipag yon. Yung lumayo, yun ay ano, walang saltek. Yung isa ang natirang may turi- feeling turista, may saltek bago umalis ng Israel. Babalik at magkakasaltek.
Ano ginagawa mo dyan? Gawa, gawa.
Hmm.
May pinagagawa lang.
Ano naman pinapagawa ni Rapi din eh?
Hindi Kuya Lolo, kumpleto kay Happy Birthday.
Ano naman pinapagawa ni Rapi? Ni Rapi.
Yan, Kuya Logi, mariwanas.
Ano?
Oy! Ayun, si Uncle Loje.
Hello po.
Papa siya, laang ng madali. Tapos ialis na uli mamaya.
Magbabawas ng taba.
Hindi na ako nakabalik. <laughs> Yan ang nagawa niya.
Pag hindi sanay maglakad ng malayo, ay pagod na pagod talaga.
Hindi pa daw doon tapos.
Kabukiran, kabukiran.
Baka ako yung salita ka.
Si Manolo may ka-marites.
Eh, si ka ano yun? Si ka... Ano nga yan?
Sino yun?
Kain mo.
Ang kai mo. Si ka ang kuya mo.
Ah, yung gaan ni Imo.
Oho, yun. Ay di ka are, kabukiran, kabukiran.
Pangalan ko lang.
Yan sa kaklase ko, iyon yung isa.
Baba. Maganda rin ang bahay. Yan po, Kuya Chris.
Aha.
Areng, black. Mm-mm.
Ah, mapap mapapaaga po.
Hoy, Chris, yun na parang kaganda ng halaman.
Ah, ten thirty.
Aba, ikuhanan mo kung gusto mo.
O sige po, sasabihin ko po sa aking kapatid ngayon.
Maku kung makukuha mo iyan.
I-chat ko po na maaga.
Kung makukuha mo eh.
ten thirty. Ano po?
Oo.
San Francisco, hindi
Halaman niya?
Mga kahit siguro kahit hindi saktong ten thirty.
yung San Francisco. Are ang amin dating ginagawang rosary, yan, ganyan.
Basta ang simula ten thirty. Okay, sige, sige po. Sige po.
Hindi tigbi yan, ha.
Bibig!
Hindi yan tig, ah, tigbi yung ginagawang rosary, yan.
Ah, sa amin naman ang tawag tibig.
Siya, ako muna uuwi, dadit mamaya.
Bakit?
Kasama ko ang ate, magpapatudi ko.
Puno na malaki na marami.
Ano kang oras?
Ah, yung Ay, napaaga daw sabi ng medical expert, ten thirty daw.
Ang ano? Oo na nga yun. Ah, tibig ba?
ten thirty, ay aalis din naman tayo ng ano na, nine o'clock na balik na uli. Oh.
Sige, lakad.
Ganun lang ang style natin, mabilis lang.
Tingnan ko pag ako hindi nakabalik, gawa mo.
Mm.
<laughs>
Oo. Doon ang kinaabel na ano.
Babalik ang mag
Doon. Aray kabukiran.
Alay nung bubong ay green?
Hindi, yung kinaabel yung babuyan doon.
Ah,
O kanino naman ang bahay?
Yan ay sa akin kaklase. Mm. Oh.
saya pa naman.